Magandang umaga po mga kamanok. Bali may nagtatanong po sa atin mga kamanok kung ano daw po ang tatay nitong ating abuhin at nanay. Bali gusto daw po niyang malaman bago niya bilhin. Ayan po yung inay ng ating abuhin. S B R pero hindi po siya pure na S B R. Two-way cross po siya mga kamanok. Cross po siya sa Gilmore Hatch. Makikita naman po niyo yan sa previous vlog ko. Ayan. Ayan po yung ating inahin. Bali, ang marking po niya ay right in po yung tatay. five K sweater. Ayan. Ayan po siya. Multi-winner. Nabulag na nga lang. Ayan po. O, doon po sa doon po sa nagtatanong na gusto bumili ng ating abuhin. Ayan po yung tatay niya. five K sweater. Na multi-winner po yan. Ito po yung ginawa kong broodcock. Ayan o. So yun lang po mga kamanok. Marami pong salamat sa panonood at God to be the glory po sa ating lahat.